Maganda. Nice. Maganda talaga siya guys. Ano ito? Sobrang ganda niya guys. Pero yung pangit yung mukha, charis. Tas ano, yung nabayad ko dito is four hundred, ay five hundred four lang siya. Tas walang rush dito sa lugar namin kaya three months. So yung sa akin dumating four months na. So valid to guys kasi ano, ay valid naman talaga yung postal I D. Magagamit ko to kasi three years yung valid validation. Ah, three years nga. So, yan, titignan natin dito.
November fourteen. I don't know how to open this. Dear Madam. Chares, Madam! So, sinasabi dito na validity of postal I D shall be three years of Filipino citizen. Ayan guys, magamit ko na. Marami na akong I D dito guys. Nung una, wala akong I D, pero ngayon, marami na. So, kumusta kayo guys? Maraming salamat sa palaging panonood. So, hindi kami masyadong nagpo-post ng vlog kasi wala namang nanonood. <laughs> Ano, mag, ano, bi-, naging busy kami kasi dito sa lugar namin palaging umuulan. Halos araw-araw na lang umuulan dito sa lugar namin. Hindi na kami lumalabas ng bahay kasi palaging nagbabagyo dito. Kaya pagpasensyahan niyo na kung tas busy rin yung mga bata sa ano nila, school nila. So, sem break lang nila last week, kaya gumawa kami ng mga project. Hindi ako nakapag-vlog kasi dito sa lugar din namin, para aside sa palaging umuulan, palagi ring nagba-brown out. Halos araw-araw, araw-gabi yung brown out dito. Kaya pasensya na kung hindi kami nakapag-post ng video palagi. Mm, alam niyo na. So, I just wanna say thank you so much sa mga palaging nanonood sa mga vlogs namin. Thank you so much sa mga palaging nagko-comment, taga-like, at saka ano, sa hindi nag-skip ng ads. So, that's it. Thank you so much for watching, guys. Thank you. Bye. No, dahil palaging umulan dito, guys, ano na lang, gumawa na lang kami ng garden. Kami ni Idville. So, may seedling kami dito. Yan. Bago pa to. Ayan. Ayan. Ito yung mga seedling namin, guys. Dito muna namin ilala-, ilagay, ilalagay. Dito muna namin nilagay, tas itatransfer namin to pag ano na. Oh, hindi pa. Pag lumaki na sila. Hintayin nyo lang yung vlog namin, yung mag-garden kami kasi palagi pang umuulan dito ngayon, kaya ano, naglilinis muna kami ng ano, ng lupa, charis. Naglinis muna kami ng area kung saan kami magtatanim. Saka pag lumaki na rin yung mga seedlings namin na nilagay namin doon. Huh.
Yan. Palagi lang talaga umuulan dito. Ngayon, umuulan na naman. Day. Happy birthday! Happy birthday to you! Ang tawad mo, galay na kayo ay.
Happy birthday to you.
Kaya! <laughs> Happy birthday!
Happy birthday to you.
Slice it tabi, kana mo budget tanan.
Dag ako kay mag-slice niya. Diba?
Master mo. Ah, welcome to my vlog.
Di man na.
<laughs>
I'm going to cut the cake.
Ana?
Cheers.
Asa man eh?
Sige, video si tatay. Da, tatay.
Mm. Mm.
Siya ang guys slice og cake. Ah, siya.
Mm. Tura ang birthday boy oh na. Tura ang birthday boy.
Ning kanta pa gani siya sa iyang birthday.
Ah, mo na siya.
Mata.
Ha, mga mata, gasiga ang mata sa bata.
Sorry, wa may bihon kay kasi ngit-ngit kanina eh.
Wala, wala kami panghapang habang buhay kasi ang dilim.
Naabutan kami ng pit.
Walang kuryente kasi blind out. Mahirap mag ano, mahirap mag
Ma'am, tarungan mo yung
Ano, walang ilaw.
uh,
Tagalog mo.
Na, walang ilaw niya.
uh. Ma day, okay day.
Yeah.
Kaya. Mm.
Mm.
Tatay, video si tatay.
Itong tatay namin nag-ihihaw.
Nag nag nag-iihaw.
Mahirap talaga sarili. Hindi.
Hindi, pumapatay yan ang manok.
Iiyaw mo.
Yan.
Patay mo.
Biu, biu, biu.
Buto na.
Oh, nana.
Yan, ito ako.
Yan, ito ako.
Era mo tijira na.
Kanay, hatag niya ito, Gina?
Hmm, di ba?
Hi! Char.
Ina, botag na po.
Buhay ka, gwapan ako.
Ada, ada.
Mana na na hoy.
Kini is lami.
Mm.
Is lami.
Abri pa mo.
Hi!
Ubo ana, ubo ana, ubo sa paw. Ubo ka.
Papa!
Wala mas kapindoy.